Hi guys! For today's video, we're gonna make a pancit canton with a twist. Meron tayong bawang, sibuyas, carrots, cabbage, at saka gagamit din tayo ng butter. At syempre, ang ating Lucky Me Pancit Canton is spicy flavor. Meron din tayong quail eggs. Una nating gagawin ay pakuluan natin muna ang ating noodles hanggang sa lumambot. Meron din tayong salt and pepper to taste. Uh, isalang ang kawali, lagyan ng mantika. Spread lang natin ang ating mantika sa kawali. At pagkatapos, i-check natin. Kapag mainit na ang kawali at mantika, ilagay na natin ang ating bawang. Igigisa lang natin ang bawang. By the way guys, itong aking mga sangkap sa aking pancit canton ay itong tira-tira tira-tirang gulay lang ito na nasa ref. Kaya nilagay ko sa pancit canton. Para naman hindi boring ang ating pancit canton. Ganyan, igigisa lang natin ang ating bawang. Medyo matagal. Tapos, isunod na, isusunod na natin ang ating uh, sibuyas na bombay, kulay pula. Kulay pula ang ginamit ko dito guys. Ayan. Gisa lang natin. Gisa-gisa, gisa-gisa. Sige lang. Tapos, isusunod na natin ang ating um, hiniwang carrots. Ayan. Ayan. Ulit. Halu-haluin ulit. Para naman, masarap kasi pag may gulay, para naman maiba-iba yung pansit canton natin na hindi, hindi lang ano, walang gulay. Kaya hinaluan na lang natin ng gulay. Ayan. Tapos lagyan natin siya ng kaunting butter para mas masarap ang lasa niya. Igigisa natin ang gulay sa butter. Ayan. Tapos halu-haluin natin ulit. Halo-halo lang. Halo-halo. Sige lang halo. Puro na lang halo-halo. Ayan. At pagkatapos pag na-melt na yung butter, uh, takpan lang natin ng konti kasi medyo matagal din ang carrots palambutin. Siguro palambutin lang natin ng dalawang minuto. At pagkalipas ng dalawang minuto, ayan na.
Ayan. Luto na siguro yan. Tapos, isusunod na nating ilagay ang ating repolyong ginayat. Ayan. Yan, yan. Mga tira-tira, mga diskarte lang guys. Kesa naman matapon ang ating gulay, mabubulok lang sa rep. Di, ihalo ko na sa pansit canton, o diba? Sumarap pa. Lagyan natin ng ating pamintang durog. At saka salt to taste. Konti lang guys kasi yung ating butter is, uh, slightly salted na siya. Kaya konti lang ang nilagay kong asin. Baka mamaya big-, biglang umalat ba. Ayan. Di ko siya, hindi, hindi ko na siya nilagyan ng toyo guys kasi talagang yung ano na lang, yung, 'di ba, yung pampalasa doon sa pansit canton, meron naman siya mga packets, ayun lang. Kasi yung packet ng pansit canton is meron na siyang toyo eh. Takpan ulit natin, lutuin ulit natin ng two minutes. Ayan, luto na yung gulay. Um, ilalagay na natin yung ating, uh, pinakuluan na pansit, ay, no, noodles, yan. Tapos, halu-haluin lang siya natin. Yan. Halo lang ng halo. Walang katapusang halo. Sige lang halo. Ayan na. Gawin nyo ito sa inyong pansit canton guys para naman hindi boring ang inyong pansit canton. At kung meron kayong mga leftover na gulay, why not, hindi ba? Kesa naman siya masayang at matapon, di ilagay na lang sa pansit canton. Ayan, i-, i-ano lang natin, i-mix lang natin yung ating gulay sa pansit. At, at pagkatapos niyan, ilagay na natin yung ano, yung, um, seasoning niya na nasa pakete ng noodles. Ayan, ilagay na natin. Isa-isa nating ilalagay. Madali ang luto lang to guys kasi pag kayong gutom na gutom na kayo, madaling luto lang, 'di ba? Ayan. Siguradong masarap at healthy pa, 'di ba? May gulay siya kasama. Ayan, nailagay na natin lahat ng, ng kanyang seasoning. I-mix, mix, mix ulit. Halu-haluin ulit. Halu-haluin na naman. Puro na lang halo.
Ayan, oh. Diba? Mahirap kasi haluin sa ano, de. Ang ginamit ko ay yung tong. Ayan. Mas madaling luto, ah, haluin pag tong ang gamit. Ayan natin. Walang katapusang kahahalo. Halo lang ng halo. Hmm. Dito sa bahay, wala, wala nang magawa. Hindi na makalabas ng bahay. Puro na lang luto. Ayan, bayaan ng magsitaba. Ayan, ilagay na natin ang ating nilagang itlog ng pugo. At meron tayong isang normal na itlog ng manok. Ayan, haluin ulit. At luto na to guys. Ay, kinamay ko na. <laughs> Para daw mas maganda sa picture. <laughs> Nilagay lahat to ng itlog. Bakit kasi hinalo pa? Hindi na lang nilagay sa ibabaw ang itlog. Hinalo pa yung itlog sa ano. Ayan guys, luto na. Thank you for watching guys. Please watch the full video and don't skip the ads. Bye-bye!